Good morning, good morning po sa inyong lahat, mga kaibigan. Ayan, andito na naman po tayo. Ito po ang kwento ng ating malunggay. Pagpasensyahan nyo na dahil paulit-ulit ko nga binibidyo, pinapakita sa inyo ang aking nilalagang malunggay. Bawat araw po itong aming iniinom. Iniinom po ng buong pamilya, para po sa buong pamilya. Alam nyo po, tinanghali na naman po ako ng gising dahil po sa malunggay na ito. Kapag gusto nyo po ng maayos na tulog, ayan, nilagang malunggay lamang po ang sagot, mga kaibigan. Kaya huwag nyo pong kalimutan na ang malunggay po ay talagang nilagyan ng Panginoon ng grabeng kapangyarihan, nakakapagpatulog. Ito po ay antioxidant, ito po ay antibiotic at lahat po ng uri ng vitamins ay nasa dahon na po ng malunggay. Wala lang po tayong ibang gawin kundi ilaga o ilagay sa mga gulay natin. Pero ibang-iba po yung nilaga ng malunggay, mga kaibigan. Ibang-iba po ang power ng nilagang malunggay kasi buong-buo po yung kanyang bisa dito sa sabaw na ating iinumin. Hindi po kagaya na kapag nasa ulam ay mga dahon-dahon ang ating nakakain at mga konting sabaw na lang na merong lasa ng malunggay. Pero kapag puro po na malunggay ang ating ilalaga, ay makukuha po talaga natin yung gustong-gusto natin na vitamina dito sa malunggay. Ayan, mga kaibigan, dahil kumulo-kumulo na siya, patayin na po natin para po maya-maya ay maikape na po natin. Yes, maayos na po ang tulog ko. Hindi po kagaya ng mga nakaraang mga panahon na talagang hirap na hirap sa tulog. Kung saan-saan po tayo pumupunta ng mga doktor para lang umayos ang tulog, maresetahan tayo ng mga kung ano-ano mga gamot para lang makatulog. Pero mula po nung ako ay natuto na maglaga ng malunggay, so wala na pong mga rese-reseta, kundi maglaga lang ng malunggay, tapos inumin umaga, tanghali, gabi, o kahit ilang beses mo inumin yan sa maghapon ay wala pong overdose. Ano po. So yun, mga kaibigan, sa lahat nga po talaga ng mga nahihirapang matulog, inom lang po ng malunggay. Kasi yan na po ang regalo ng Diyos sa buhay ng mga tao na talagang nangangailangan po. Ako po ay marami akong dinaramdam sa aking katawan, pero salamat sa Panginoon. Gaya ng mga nakaraan, walong klase ng gamot ang aking iniinom, hanggang sa tatlo na lang. Purihin po ang Panginoon. Ngayon po ay isa na lang at talagang gusto ko na pong iwanan lahat ng gamot. At salamat po sa Panginoon. Yung akin pong kapitbahay, ang aking isang kaibigan ay wala na talagang gamot na iniinom, kundi naglalaga na lang siya ng malunggay, kung ano-ano na lang ng mga dahon. At ang mga dahon po talaga ay ginagamit ng Diyos o ibinigay ng Diyos sa buhay ng mga tao para magamit po natin. Kaya mga kaibigan, malunggay, malunggay, pagpakulo ng malunggay. Kahit gaano kadaming dahon ng malunggay, lagyan nyo kung ano man ang takal ng tubig na ilalagay nyo, 5 baso, 6 na baso, depende po sa inyo yan at depende rin sa dami ng malunggay na inyong ilalaga. Ano po, yan po ay isang dakot po yan ng mga pinatuyo kong malunggay. Tapos tansyado ko na po yan, mga 3 baso po yan o 2 baso at kalahati. Tapos ito naman po ang ating agahan yan. Pagpasensyahan nyo na yung aking kaldero. Kasi itong kaldero na ito, ito po ay lagaan talaga ng mga saging. Ayan, nakikita nyo yung mga kulay sa gilid-gilid. Ganyan naman po talaga. Ayan po ang ating kamuti. At yung kamuti po na ito ay ito naman po ang ating kakainin maya-maya. Ayan mga kaibigan. Hinugasan ko naman pong mabuti yan ang kamuti. Pero ganyan po ang kulay. Ayan mga kaibigan, maganda rin po yan sa ating kalusugan ang kamuti. Pero yung may mga gout po, sabi nila ay hindi pwede kasi nga acid, acid. Eh, wala na po tayong ibang kakainin pag nagkataon. So, ipag-pray na lang po natin ang ating mga pagkain na ito ipasalamatan dahil nilinis na ito ng Panginoon ang mga pagkain. Kaya kung gusto po nating makakain ng mga bagay-bagay na talaga namang ang Diyos din ang lumikha. At sabi nga ng Panginoon ay kainin lahat yung mga bunga, yung mga halaman na kanyang nilikha at alam din natin kung ano yung hindi pwedeng kainin. Ano po, kaya talaga naman pag sinabi ng doktor na, oy, hindi pwede ang ganito, eh ano pa po ba ang kakainin natin? So, doon na lang po tayo sa pananalig sa Diyos na ang lahat po ng pagkain at inumin natin ay nilinis na ng kanyang salita. Ayan mga kaibigan, tayo po ay gagawa muna ng ating tsaa o ng ating kape dito po sa ating nilaga na malunggay dahil kailangan, kailangan po ito ng ating katawan sa bawat araw. Sana po ay talagang seryosuhin niyo po ang pag-inom ng malunggay. Sa lahat ng mga may sakit at wala pang sakit, uminom po tayo ng malunggay para po hindi na tayo magkaroon ng problema sa ating pisikal na katawan. Minsan ay nagkakaproblema din, nagkakasakit pa din. Siyempre, ang katawang lupa natin may mga kahinaan na yan, lalo na po yung medyo tumatanda na ang katawang lupa, ano po. Pero kapag suportado po tayo ng ganitong mga dahon-dahon na nakakatulong sa atin, ay madali pong mag-cure o madali po tayong gumaling sa ating mga nararamdaman sa pisikal na katawan. Kaya mga kaibigan, tayo po ay huwag magpabaya. Gawin na po natin yung bagay na napakasimple.